Good evening na naman sa inyong lahat guys. For today's vlog guys, pauwi na tayo ng bahay. Ay, 8:35 in the evening na guys, kaya pauwi na tayo guys. Dito tayo ngayon sa papasok ng BGC area guys. Sana hindi masyadong matraffic, pero nakikita ko sa malayo parang mahaba na yung traffic guys. <laughs> Kaya sana hindi tayo tatagal dito sa traffic kasi ang haba naman guys, oh. Ang haba ng traffic guys mula dito hanggang stoplight na naman going to BGC area guys. Haba guys, ayan guys, haba. <laughs> Grabe talaga yung traffic dito guys. Umaga, gabi, kahit pauwi na guys, ganito pa rin traffic. Kaya ride safe sa lahat dyan na umuwi ngayong gabi. Ngayon guys, tayo susundo pa tayo ng BGC area guys. Kaya doble ingat lang tayo guys, at saka dandahan lang tayo dito. Kahit mag counterflow tayo, dapat dandahan lang din. <laughs> Yun oh. <laughs> Alright guys, dire-diretso na tayo guys, pero dandahan pa rin tayo guys kasi haba ng traffic dito guys. Mabagal talaga yung takbo ng traffic dito guys, papasok ng BGC area.
<laughs> Kaya dito guys, mahirap minsan dito. Patintero tayo dito pag dito tayo sa stoplight at saka sa traffic dito guys. Kasi ang haba talaga ng traffic dito pag uwian, lalo na pag gabi. Umaga, gabi, ganun talaga traffic dito guys. Sobrang haba talaga guys. Kaya ingat pa rin sa pagmamaneho pag dito tayo dumaan. Kasi halos ng mga motor dito, minsan nagka-counterflow talaga dito sila. Ayan guys, ang tagal pa naman ng traffic dito guys. <laughs> Sa Gugo na yan guys. Kasi marami tayong stoplight na nadaanan ngayon. Pag pumasok ka ng BGC area guys, grabe talaga yung stoplight dito. Halos lahat ng kanto dito guys, mayroong stoplight. Yun, go na guys. <clears throat> Okay guys, si kuya dito dumadaan sa gitna. <laughs> Ano guys, papasok na tayo ng BGC Center. Yun sa may magandang 3D na malaking TV guys. <laughs> Ayan, makikita nyo guys. Yung nakakulay pink na yan, yung 3D na TV guys. Malaking LED screen TV dito sa may BGC area guys. Naka 3D na kasi yan kaya magandang tingnan. <clears throat> Stoplight, daming stoplight. Yan na guys, oh, malapit na tayo. Dito na tayo sa gitna guys. <clears throat> BSK Club.
Yeah, sobrang aliwalas. Buti guys, hindi tayo na umulan ngayong gabi. Kasi kanina, sobrang lakas ng ulan dito. Ngayon, buti hindi na umulan. Yan na guys, so makikita nyo dito guys yung 3D TV nila guys. Ayan. Lalabas na yung astronaut sa ano, sa screen guys. <clears throat> Dalawa yan guys. Ito yung isa sa kaliwa, yung isa dyan sa kanan. <laughs> Yan yung isa guys, oh.